Okay.
At pag nalangin ka, ay ganito ang tinuturo ng panalangin ng ating Panginoong Kristo. Mateo six nine. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Eh anong pangalan niya para sambahin mo? Kung hindi mo pa alam, kaya alamin mo sa original manuscript. Siya po ay tinatawag na Yud He Vav He, Y H B H sa original Hebreo language. Sa modern, siya po ay tinatawag na Yahweh or Yud He Waw He, Diyos ng mga hukbo. Ang kanyang bugtong na anak ay Yeshua Hamashiach, Panginoong Hesus Kristo sa atin, or Jesus Christ sa English. Kasi pag hindi mo nasunod yung uh, sinasabi ng ating Panginoon, you pray like this manner, manalangin kayo ng ganito, eh, sayang yung pagsasalita mo. Hindi ka mapakinggan ng Diyos, kaya magiging kasalanan mo pa. Isaiah fifty-nine dos, na hindi siya makinig sa iyong dalangin dahil ang kasalanan mo ay nagiging pader para ang Diyos ay nagmimistulang bingi. Pero hindi bingi ang Diyos eh. Pakikinggan ka kung tama ang ginagawa mong panalangin.
Ah, okay. To, to interrupt with you, brother.
O sige, sige.
To interrupt with you, meron akong dalawang naisip sa iyo.
Oo.
Bagay sa iyo gumawa ng TikTok.
TikTok.
Mm-mm.
Ay, talaga.
Bagay sa iyo.
Makakatulong ba yun sa mga tao?
Hindi, kumita. Kikita ka sa paggagawa ng TikTok.
Ah, ganun ba?
Katulad, mapapanood mo yung programa ni Brother Eli na ano?
Ay, hindi ko masyadong iniisip yung kikita ko.
Sus, Ginoo.
Basta, ang mahalaga, may kusa silang ibibigay.
Kailangan. Kailangan yun. Hindi, may kusang ibibigay ang YouTube sa'yo. Sino ba yung, si, ano, si Meta.
Ah, ganun ba yun?
Si Meta. TikTok po.
TikTok?
May TikTok po.
Oo.
Ngayon, pag nagsasalita ka, nandyan ako sa tabi mo, ilagay natin yung, yung nandyan ako sa tabi mo habang nagsasalita ka, na para ka nagpapayo sa mga tao ng pangaral.
Mm. Oo.
Live yun.
Ay, salamat, brother.
Yung
Ang galing mo, ah.
TikTok po yun.
Oo.
Oo. Sa TikTok po yun, no?
Mm.
Uh, doon yun, hindi sa YouTube.
Ah, hoy, hindi.
Hindi iba yung sa YouTube kasi yung
Eh, sino naman mag, ano sa akin, mag-benefits o magbibigay ng
si Mita.
simita?
Oo, yung isang taga ha, Japan.
Taga saan yung simita? Ah, taga Japan. Eh, paano kung makatanggap ay papadala niya sa akin?
Mm, may ipapadala, oo.
Eh, wala yung mga processing fee.
Wala.
Pag nagpadala siya, ah, very good.
Wala.
<laughs> O yun ang tunay tulong.
Mm-mm.
Yan ang tamang tulong.
Yun ang magandang tulong para sa iyo dahil magaling kang marunong, marunong kang magsalita, payo sa tao.
Salamat, brother. Mm.
Gamitin mo yan sa TikTok.
Oh, salamat, brother, ah.
Iba din yung sa atin sa YouTube kasi may combination naman ng paniningil.
Pero pwede ko bang malaman kung ano ang gagamitin kong mga kagamitan para maka, ano ako dyan sa mga ganyan? Eh, wala akong ganong gamit eh.
Uh, leave it to me, okay?
Ah, ganun ba?
Leave it to me.
Ah, very good.
You have not to worry of everything because everything is provided with you.
Ah. Yeah, very good.
Diba?
<laughs> Ang galing.
I tell you.
Answer prayer, mga kaibigan.
I tell you.
Answer prayer ako.
Oo.
Oo.
Basta huwag ka lang mang-scam.
Ah, oo, hindi naman. Masama yung scam eh.
Hindi naman.
Ayon sa Article fifty-eight, ang kumita na walang puhunan, ayon kay Attorney Maderaso, ay kasalanan.
Masama yung scam. Uy, kasalanan pala yung kasalanan pala yung kumita na wala kang puhunan.
Oh, Article fifty-eight. Uy, nangungutang.
At least ako may puhunan, laway.
Oh.
At saka ano, serbisyo, yung
<laughs> Hindi, may puhunan ka kapatid. Yung cellphone, yung ilaw. Oh, may puhunan ka. Yung computer.
ang scammer wala. Ang ano lang, salita lang niya na ano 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 ah uh, coated sugar.
Wala eh. Laway lang talaga. Oo.
Sugar coated yung salita niya.
Oh, may mayroon pa tayong electric fan. Oh, may kurtina pa.
Mm-hmm.
Kuryente, puhunan mo yan.
So ikaw, uh, in, okay, now now you indulge into a TikTok.
Si Peter, si R R. Uh, TikTok. Okay, okay.
Uh-uh. And you will be in my side. I will not, I will just watching you.
Mm-hmm.
I will not be talking.
Mm-hmm.
You just continue and review your Bible.
Mm-hmm.
Um, marami kang dapat gagawin sa TikTok. At habang ikay nagti-TikTok, andyan ako sa tabi nakikinig sa'yo at mag, ganito lang reaction ko sa'yo.
Oo po. Mm. <laughs> Kaya, eh, hindi na, hindi na masyadong masaya pala kasi ako na lang ang nagsasalita.
Amin lang ako ng amin. I will not reproach. Ganon.
Oo, mas maganda yung tayong dalawa.
Ay, YouTube na yun.
Ah, <laughs> okay.
Kailangan maiba naman ang tema.
Ah, okay.
Iba ang style.
Sige. Oo.
So, kailangan you have to review your Bible.
Ah.
Eh, yung Bible mo, kailangan meron kang uh, Bible na ano, ay,
Wala man problema yun kasi nandiyan na sa cellphone.
ngayon, bagamat si Brother Antonio Lagorin ay kaanib ng Baptist, pero ang sinasabi niya man niya ay binabasa ni Brother Eli sa Biblia.
Mm.
O, binabasa niya yon.
Mm. Na.
Yung uh, Biblia, yung binibasa yung Catholic Bible, uh, International Version, binabasa naman nila lahat yung mga ano, yung mga Biblia.
Oo. Oo. Oo.
Kaya lang yung ibang Bible, ano na, uh, may dagdag na sa Catholic.
Ah, oo, tama ka. May dagdag, may bawas.
Di ba? May dagdag, may bawas.
Yes, uh, ano yung dinadagdag?
Pero still, yung toss ng salita ng Diyos sa Biblia ay nandoon pa rin.
Opo.
Now, ang masasabi ko, you have to gather, collect the good words, yung magandang salita.
Mm-hmm.
At kung hindi mo nagustuhan yung iba, ay don't mind it, no problem.
O may nagtatanong doon sa nanonood sa atin, ano daw ang dinagdag, ano daw ang binawas?
Mga kaibigan, ang Bible talaga sa original manuscript sa Israel, seventy-seven books po yan. Pagdating sa Katoliko, naging seventy-two. Pagdating sa pangkalahatang iba-ibang mga reliyon, sixty-six na lang books. Ay anong dinagdag? Ang dinagdag doon, si Abel at ang dragon, si Ana.
Anong binawas?
Ana ha, hindi Hana ha. Uh, marami pang iba, pero ang binawas naman doon, unang Makabeo, ikalawang Makabeo, kasi tatamaan ng mga Espanyol. Kaya inalis nila yon. Si General Constantine ang may kagagawan doon. Eh, nagtayo siya ng uh, Constantinople dahil siya naging emperor noong araw. Hawak niya ang mga scholar sa buong mundo, three hundred twenty-one B C, before Christ, no? Kaya walang magawa sila. Akala nila tama na. Tapos pagdating sa mga pangkalahatang Bible na gamit ngayon ng mga Born Again, Baptist, Iglesia ni Cristo, sixty-six na lang. Ang sabi nila, okay-okay na daw. Hindi, meron pa rin hindi pro okay. Sa Marcos, hanggang chapter nine lang po yan. Walang chapter ten, eleven, and beyond. Hanggang chapter nine lang sa original manuscript. Kaya mga kaibigan, huwag tayong titigil sa pag-aral. Kahit nag-aral na po tayo, ako nabasa ko na ang Bible noong two thousand ten, one hundred ten times. Dahil nakakilala ko sa Panginoon nineteen eighty-three, basa ng basa ng Bible. Ako noon, security guard. Kahit na bawal sa amin magbasa ng anumang mga babasahin, pero meron pa rin tinatawag na walang tao at palitan kaming magbantay. Kaya nakapagbasa ako ng Bible sa gabi. Yan, lalo. Eh, siguro, sa mga nag-aral ng pare, ayon sa uh, sinabi ng madre na aking pamangkin, na naborn again, taga Agusan del Sur, na si P. Lagurin, ay uh, ganito yon. Uh, ang kanyang pangunawa noon, tinuturuan sila ng mali. Sinasamba nila yung mga ginagawa ng tao. Eh, ang sabi ng Bible, sambahin mo yung gumagawa sa tao. Si Yod He Vav He Diyos na mabuti, or si Yahweh, or si Yahweh. Yan ang capital letters lahat. Kung makikita mo at mababasa mo sa Bible, eh, ibig sabihin, refers to Y H B H or Yod He Vav He, Yahweh. Pagka ang capital ay umpisa lang, refers to Yeshua Hamashiach or Yahweh or uh, ay, este, uh, Jesus Christ, sorry po.
Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. Ayan.
Yan, that's it. Very well said, uh, Brother Antonio Lagorin.
Mm.
Ayan, tulad ng sinabi ko sa iyo kanina, bagay sa iyo mangaral sa pamamagitan ng TikTok.
Ah, salamat naman, brother, kung ganun.
Opo. At nandyan ako sa tabi mo, wala akong kibo kung hindi, tango lang ako ng tango sa mga sinasabi mo.
<laughs> Ay, hindi naman problema yon.
O, ba't ka na problema?
Pero alam mo, tumutulong lang ako sa iyo, tapos ako na lang tuloy ang magsalita.
Eh, ire, ire. Hindi, sa TikTok yon. And so that you will be earning also from TikTok.
<laughs>
Yan, kasi kadalasan ngayon yung mga gumagawa ng ano, yung nagsasalita, yung isang congregation, yung pastor, uh, brother, na pinaghahanap buhayan yung salita at inaano, yung yung sinasabi niya, i, parang naka typewritten din nun para yung sinasabi sinusulat ng ganyan.
Oh. Ah, ganun ba yon?
Mm-hmm.
Mm. Ako kasi sa...
Kasi dapat, alam mo, ikaw, Brother Anthony, meron ka kasing target na kahit pa paano meron kang sasakyan na motorbike.
Opo?
Ngayon, hindi mo yan makukuha sa lupa.
<laughs>
Kailangan meron kang tinatawag na diversity.
Hmm.
Kailangan hanapin mo yung kiliti kung saan ka lumalago.
<laughs> Ganun ba yon?
Oo. Di ba?
Eh.
Hindi pwede yung lupa, lupa, lupa. Wala. Kailangan hanapin mo yung kiliti ng anong pwedeng gawing hanap buhay para yung,
<laughs> Negosyante ka talaga, no? <laughs> Galing mo.
sabihin mo na,
Oo. <laughs>
ganun dapat.
Eh, itong kaibigan ko, si Edgardo Gases, siya po ang may-ari at uh, ng Gases, ano ba yun?
Hindi yun.
Gases Trading.
Gases Trading and Services.
Oo. Oo, yan.
At ako, ako yung may-ari ng Gases Trading Services for almost fifteen years in, in, in nationwide uh, service throughout the Philippines.
Yan. Mm-mm.
Now, uh, nagkaroon po ako, nagbabranch out po ako ng another business, and that was before, uh, meron po akong video okay factory.
Mm-mm.
Shout out doon sa naging empleyado ko. Mag, ano po kayo, kung madaanan ninyo itong video ko.
Mm-mm.
Remind me, I forgot your name, I'm sorry.
Mm-mm.
Uh, sa mga gumagawa ng aircon repair, yan, at sa mga na-assign sa restaurant, ah, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
So, ganun po. Uh, at yung lalo na yung sa safety device, eh,
Mm-mm.
Kung saan man kayo natuto, eh, magandang maalaala at mabalikan.
Very good.
Di ba?
Opo.
So, yun po yung aking negosyo. Kaya sabi niya, mahilig daw ako sa negosyo. Eh, ini-invite ko siya magnegosyo dahil nga nagkadilakad siya.
<laughs>
Nagkakadilakad siya. Eh, ngayon, inuubo na nga siya dahil nagkakadilakad, lalo siyang uubuhin pag lagi pa siyang lakad, lakad ng lakad. Kaya bigyan natin siya ng sasakyan. Kaya sino man sa inyong uh, mabait,
Tama ka, brother, kasi kahapon talagang ang layo ng nilakad ko, Buntong Palay, San Mateo.
sino man sa inyong mabait at tumulong sa isang pastor, regardless of his affiliation, ay kasi mas maganda tumulong sa hindi katulad ng ginagawa ni Brother Daniel.
Mm. Opo.
Brother, sis, ah, R, pa, pa, tatlong kopya. Eh, pas, pasirox mo to. Kumuha ka ng pera dito. Pasirox mo yan. Back to back.
Ayan.
Ngayon, kung sino man sa inyong mabait na tutulungan si Pastor Tony Lagurin at try to have a message with the telephone number. What is your telephone number?
Cellphone number lang po, zero nine six nine, one three seven, seven one zero seven.
Cellphone number, rather. Ulitin.
zero nine six nine, one one three seven, seven one zero seven.
Yan. Sa mga vlogger na may uh, pusong
Tatlong kape.
Facebook muna.
Tatlong kopya
Tony Lagurin ha, Facebook.
tatlong piraso.
Kasi madalas ko pinapatay ang cellphone ko.
Short, short.
Dahil nasa bundok ako, walang charging doon.
Tag isa-isa.
Bagamat may solar, mahina.
Tatlong piraso. Kuha ka ng pera.
Eh, ino-open ko lang yon sa gabi at saka madaling araw.
Hindi ba tag isa-isa back to back?
Kaya mag-Facebook tayo or mag-chatting na lang tayo.
Back to back.
Back to back.
Marami akong friends sa chatting.
Back to back sa magka isang papel. Hindi sa isang bawat isa.
Nag-disseminate ako o nagpahayag ng salita ng Diyos uh, tuwing madaling araw at saka sa gabi.
Halimbawa, ito,
Pag medyo pagod na ako, pinupost ko na lang. Kaya pag nagbukas kayo, kung naka-align na po kayo sa akin, makita ninyo yung aking post.
Sa isang papel ah.
tatlong kopya sa isang papel lang back to back.
Uh, ayan.
Yan po, uh, sino man sa inyong merong gininto ang puso, na merong taong nagtuturo ng salita ng Diyos, uh, regardless of your religious affiliation, at talagang uh, gusto mong tumulong, dahil meron pong mga vlogger na pinagpapala, maaring marating ito, ma-scroll nila ito at Merong pastor na nagtuturo ng salita ng Diyos, na naglalakad, tulungan niyo po siya.
Mm-mm. Opo. Mm-mm. Opo. Opo. Apo. Salamat naman.
Dahil sa paraan, sa paraan ng matulungan siya, hindi na siya magpakita sa akin dahil wala siyang gagawin kundi sakay siya ng sakay ng motor.
Maraming salamat. <laughs> Hindi naman. <laughs> Madali ako makapunta sa'yo dahil may motor na, di ba? Uh.
That is the problem kasi may motor nga, wala naman siyang panggasolina. Eh, ayan po, meron talagang mga tao na mahilig tumulong sa kapwa, lalo pag narinig nila na tuturo ka ng salita ng Diyos.
<laughs> Oo po, meron, meron.
Meron po talaga.
Hindi lang napagsabihan.
Ano ba yung sinasabi na hindi babalik sa iyo at sa, sa Diyos na walang kabuluhan?
Kaya,
Ano ba yung sinabi mo?
ah, ang salita ng Diyos sa uh, First Corinthians chapter fifteen verse fifty-five, the word of God did not, did not return unto him void, but it will accomplish. Ibig sabihin, ang salita ng Diyos talaga, mapangyari. Katulad ng seminar kami noon ng about COVID, year two thousand sa Camp Crame. Eh, nangyari naman talaga noong two thousand nineteen eh. Oh. At nung araw pa, hinuhulaan na na ang mga bakal ay lumilipad. Eh, lumilipad na nga.
Oo, kaya pastor, uh, ipanalangin mo kung wala mang taong na may gininto ang puso, eh, ipagdasal mo na lang, ipakulam.
At, mm, mm, ay, pakulam. Masama po yun, brother. Huwag natin mag, huwag tayo mag, hindi tayo magkukulam, no?
Sinabi ko lang yon.
<laughs> Nandun tayo sa tinatawag na God's Word Dissemination or uh, God Doctrine. Kasi, yung apat kasi ang doktrina. Merong witchcraft doctrine. Yung yung mangkukulam. <laughs> Sila po yun.
Sinabi ko lang, sinabi ko lang yon kasi pag nabasa nila na may mangkukulam, gustong-gusto nila yon.
<laughs> Ah, uh, ganun ba yun?
Mm-hmm.
Ay, mga kakaibigan, yung witchcraft doctrine, sa demonyo din yan. Merong devil doctrine, merong man doctrine. Yun yung mga Rizalismo. Pasensya na po kayo. I tell you the truth. Because the truth shall set you free.
Ayan.
John eight thirty-two.
Ayan po. So, ulitin ko ulit sa mga kapatiran na anak ni Eva at ni, sino yung asawa niya?
Hmm. Iba? Si Adan.
Ayo, si Adan.
Oo.
Uh, ibig sabihin lahat na yon. May Muslim, may mga Baptist, may mga ganon.
Oo, nagkalat yun.
Uh, okay. Sino man sa inyo ang may ginito ang puso, ang taong ito ay naglalakad na malayo sa bundok. At sana po mabigyan ninyo, lalo na yung mga vloggers.
Nagpe-pray talaga ako niyan, brother, ng sasakyan din.
Mm-mm. Na mabigyan sa kahit motor lang muna, pagsamantala.
Kasi, maging senior citizen ako, malapit na ako mag-senior citizen. At saka, nung araw, nilalakad ko lang hanggang Crame, that is twenty-three kilometers mula doon sa aming bahay.
Mm, kaya nga, kaya nanawagan nga po ako. Nanawagan ako na Mabigyan siya ng motorsiklo. Uh,
Pag wala akong sponsor, brother, lakad pa rin pag-uwi. Kaya, nineteen ninety-four ako.
hindi, mayroon tayong option.
Oh.
Yung ginagawa natin ng YouTube, ipanalangin mo na magiging mabilis na tayo ay sasahod.
Oh. Amen, amen.
Para yung YouTube na lang na pera, yun ang gagamitin para pambili sa'yo.
Tama. Ah, talaga.
Pangalawa, yung panalangin sa lahat ng anak ni Eva na may gininto ang puso, na mayroong tao na nagtuturo ng salita ng Diyos na tulungan ka.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hindi naman, ewan ko kung mayroong tao na cold cash lahat yun. Meron namang ambag-ambag, di ba?
Mm-mm.
Ayan po. So, binanggit niya yung kanyang ano, or you can make message to my ano, uh, messenger account and to my comment section, uh, comment section na gusto niyong tumulong kay Pastor Tony Lagurin dahil sa maganda ng ikaw ay tumulong sa iyong kapwa bago ka lumisan sa mundong ito.
Mm-mm. Opo. Tama. Opo.
Di ba?
Opo, tama po yun.
Kasi nagkakadilakan siya.
At saka ating suportahan yan, ang ginawa mo sa isang ito, parang sinabi ng Panginoon yan ha, ay ginawa mo sa akin.
Ah, amen.
Yung hindi na, mo.
At kaya nga nandito si Pastor Tony Lagurin nakipagtulungan sa akin dahil tumutulong siya.
Opo.
Uh, iba po ang kanyang relihiyon, pero bukal ang kanyang pusong tumulong.
Tama.
Tumulong!
Nasubukan ko na yan mga kaibigan.
Yan po. Kaya,
nineteen ninety-four hanggang two thousand seventeen, nandyan kami sa Krami. Ano mang mga relihiyon, andun, tinutulungan namin sila para makatulong tayo sa maraming Pilipino to teach values.
tapos ikaw, oh, yung kapatiran na pinutol yung aming communication, hindi tumutulong sa akin yun.
Ah, ganun ba yun?
Mm-mm. Mabuti pa itong samahan ng, ano bang grupo mo? Baptist ba? Hindi.
Ah, ang grupo ko ngayon, mga kaibigan, ay Faithful Promise of Jesus Christ International Ministry.
Ah, kaya pala faithful ikaw na pumunta sa akin.
Kaya faithful na faithful nga ako eh.
Oo, faithful.
Mula noong two thousand nineteen.
Yung isa, yung, yung kaibigan, yung isang kaibigan ko na eh, pinutol yung aming communication, hindi siya faithful, ano?
Pero dating Baptist ako. Oo.
Hindi siya faithful. Ayaw niyang tumulong ng ng ibang lahi.
Nagpastor ako sa Southern Baptist, tatlong taon. Tatlong taon din sa Presbyterian. Tatlong taon din sa Evangelical. And then, uh, eleven years sa God Cares Christian Church. Ngayon po ay bishop ako, five years na sa Faithful Promise of Jesus Christ International Ministry. Pero wala po akong tinitingnang relihiyon kasi wala namang relihiyong maligtas. Ang tinitingnan ko lang yung relasyon sa Diyos at relasyon sa tao. Kaya nagturo akong patuloy ng values.
Matthew five three hanggang twelve, values.
Oh, ayan po.
Kaya marami nang may values ngayon. Uh, noong araw kasi wala silang values.